Hi, this is Michelle. Karon ra jud ko nakagbalik voice over mga day. Since wala ko duty karon, pa-appointment ko day sa bangko day. Nga naman diri sa ilaha day, kung naa kay tuyo sa bangko day, kinahanglan mo pang pa-appointment day sa financial advisor day. Since na ako appointment is three p m day, na sila available na mga time day, magpili lang ka. Pero akong gipili lang is three p m. Para dako-dako pa sa ako oras day. Walay man makatod sa ako sa bangko day. Kay si Monroe duty man siya. Unya niagi na adlaw nagpatudlo na lang ko sa iya sa agihon. Para panimanan ko ra kanday kung hain na crossing ako mosingod. Mga seven to ten minutes raman siguro gikan diri pasingod sa bangko day. Since na ako bike day, magbike na lang ko paadto didto. Hapit naman three p m day, nagdali-dali na ako dilon day. Anak ra tagluto day noodles na nagpanra kan ako day kay wa na ko'y time magluto. Kay kun lagi hapit na mag alas tres, ako pa sab lagi maglihok. Mga niagi ng mga adlaw day amura way na ako maka-active diri sa Facebook day. Nag-adjust pa ko sa work day. Ug naisa di ilang mga online quizzes dito day na dapat mo answeran. Wala pa jud ko matapos adto day. Mga tuyo pa siguro adto natapos. Unya na pa ko i-familiar sa trabaho. Unang wa jud ko makaatiman diri sa Facebook. Marazo gani kay naa si Monroe day. Siya ang kapang update ka pa-upload sa Facebook. Kabalo man siya sa akong account day. Ako na lang siya giingnan, ikaw na lang bahala kung unsa mga video na imo pang-upload. Unya usahay sad siya sad ang tig comment, tig reply sa inyo mga day. Lipay sad ko day kay nakuha ko na akong mga trabaho day. Lang padaghan na jud ko yung mga backlog aning mga day. Sa akong gitrabahoan matud day. Per hour man ang rate nila nga na day. Unya maghuwat lang ko unsa na oras or schedule ang ilang gihatag sa ako mga day. Pero pangtanon sad kanila day unsa kay available nga oras day. Kanang prefer mo nga oras, either opening hours or closing hours. Kung sa ato sa Pinas normally eight to five p m di ba? Pero day dinhi day depende day. Pero para sa ako okay ra man na day para dili sad maluya ang trabante ana day. Okay ra nang straightan day eight to five p m kung naka sa office siguro day no. Pero kung all around sab ka day nak maluya jud ana ka day. Okay lang kung nakay rest time sa day. Duty ko day magbike lang ko day. Okay okay naman ang panahon day so nakagbike na ko day. Mga fifteen to twenty minutes na ako bayiko na day. Pasingod sa trabahuan advance man ko day mo panaw day. Kanang sa yours daw ko mo panaw day kay hadlok ko malit day. Ug gusto na ako hinahinay ra ko magbike day. Gusto ko dako pa ang akong oras day kanang dili ka magdali-dali day sa pagbike ba day. Kay pagkahangak na mag-apas ka sa oras. Narabay time grabe ka kusog ang hangin. Unya ako na nagbike dali ra mapalit. Unang kusgan jud nimo pagbanjak day. Unang kasulan sab na day. Isa na sa ting winter day. Rason na lang ini pang starting na ako na trabaho day. Moistorya baya ka sa mga customer ana day. Ang tanaon sa ilang orderon. Unya kung bungol-bungol ka, mao na na problema day. Usahay mabungol ra ba ta ani? Sa sobra ka focus unsay giingon, lahi nuno ng pamati. Kana sad mag-isip pa ka unsay iingon. Mag-isip na sad ka unsay iyang giingon. Mao nang pati utok multitasking. First day na ako nga na day grabe ka bugat akong ulo day. Na-overload man sa information. Ako kasi day dili ako tabian sa mga dili ko kilaya day. Pero dinhi sa akong gitrabahuan day, dili pwede day na magilom-hilom ra ka day. Kamot jud ka mo kita ba ani day. Usahay makatawa na lang ko sa akong mga gipanghimo. Na sad times day na mamali sad ta day. Pero normal naman na day. Kay everyday nag-learn pa man ta day. We do mistakes. Then ma-realize mo ay among ba so tama. Usahay sad day magpa-advise ko sa akong bana day. Para sad sa sunod day ma-aware ta. May sad time day maisip mo day ang trabaho nimo sa una sa nan Sakman. Kay kung sa office ingana imo function, ingana ra jud imo function. Pero dinhi day nay, all around day.
Pero
Walay mausik na oras. Lihok diri, lihok didto. Usahay makahuna-huna ta ay dili jud sayon pangwarta day.
ang uma
To dollar pero kinahanglan kayod todo man gazud para ma-earn mo na dollar.
day
Nag-reality check na gazud ako diri day.
sa
Sumad ka ng mga overseas box na gipadaya ng mga O F W na be thankful kamo kung unsay suyod ana kanang kwartang gipadala.
ug
Kada sentimo ana day dili lalim kita.
long
Long pa we should be contented and be thankful kung unsay gihatag. Kay wala ta kabalo kung giunsa niya na pag-earn, kung unsa na way niya para makapadala siya. Drama ba kaayo day pero mao ni realidad day. Anyway, taas na kay ko gipang share. Nana ko day diri sa lugo sa bangko day. O pauli na gani ko nagbike.
na
Pinakauna na ako na day pagkato sa bangko day na wala pa ko day pero mazo gani day nabatkan ko ra. Unya pag wala pa ka gani sa imong appointment time day, tawagan ka na nila day ngano wala pa ka.
ka.
So, mao na na day, dinha ra kutob day, pasuyod na ko day. Bye bye. Thank you.